Yan mga idol, alisin ko saglit yung laman nitong tubig ng aquarium para makita natin yung mga hito. Pero still, yung tinanggal ko ditong tubig ay babalik pa rin natin dyan. Dahil doon tayo sa no water ah, change challenge. Mga kapisda, syempre bago natin alisin yung tubig, pero babalik din natin. Ito yung result ng ammonia. So I think nasa one or zero point two five na ano to. Ayan. Nasa ano po siya? Nasa zero point five zero P P M. Yan yung ammonia nito. Ito ay nakaisang buwan na mahigit. Yan. So ngayon tatanggalin natin yung tubig para makita yung mga isda. Yung mga sizes nila, mataba ba, payat. O ganun. Yan, ito na yung mga ating hito. May mga eight inches na siya. Ayan o. eight. Pero meron pa rin naiiwang malaki. May seven, may seven to eight, six, seven, eight. Yan, naging tatlong size na sa five, six, seven, eight. one month mahigit. Dito sa aquarium, ayan o. Malaki na rin to. Yan. Pero may maliliit pa rin. Hindi talaga maiwasan na merong maiiwan. Pero lalaki pa rin naman yan. Yan ang mga nasa eight na yun. Isa. Yan, mga nasa eight. Ito, seven. Yan, merong mga ang ano niya, five, six, seven. Yung size na nandito.